Kanina, naglunsad ang militar ng Israel ng isang serye ng mga airstrike sa katimugang suburb ng Beirut, na pinuntirya ang lugar ng Dahiyeh, isang lugar na kilala sa maraming presensya ng Hezbollah. Ito ay minarkahan na isa sa pinakamatinding pambobomba ng I D F na naranasan sa kabisera ng Lebanese, kasunod ng mga airstrike ng Israel sa iba't ibang lugar sa Lebanon. Ang mga airstrike ay naganap sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah, na pinalala ng patuloy na mga salungatan sa Gaza at Lebanon. Iniulat ng Israeli Defense Forces na nagsagawa sila ng hindi bababa sa isang dosenang airstrike sa buong Beirut, na tumutuon sa imprastraktura ng militar at mga network sa pananalapi ng Hezbollah. Kabilang sa mga target ng I D F ay ang Al-Qard al-Hassan, isang institusyong pinansyal na nakaugnay sa Hezbollah, na ayon sa Israel ay kinakailangang sumabog ang mga pasilidad na ito upang mawala ng pondo at pera ang Hezbollah, na isa sa malaking dahilan upang maghirap ito sa gitna ng labanan. Ang mga pambobomba ay nailarawan sa pamamagitan ng malalaking pagsabog na humantong sa pagkawasak ng mga gusali, na nagbigay ng malaking presyon at galit sa pamunuan ng Hezbollah. Bago ang mga airstrike, naglabas muna ang I D F ng mga apurahang babala sa paglikas ng mga residente na malapit sa mga pasilidad ng Hezbollah, na pinapayuhan silang umalis sa mga lugar na ito upang hindi madamay sa mga pambobomba ng Israel. Sa kabila ng mga babala na ito, nagkaroon ng matinding takot ang maraming sibilyan na nagmamadaling naghanap ng mas ligtas na lugar, na humahantong sa pagsikip ng trapiko, habang ang ibang mga tao ay tumakas patungo sa ibang bansa. Ang mga ulat ay nagpahiwatig na ang mga komersyal na flight ay nagpatuloy sa Rafik Hariri International Airport ng Beirut, sa kabila ng mga matinding pambobomba ng Israel sa mga militanteng grupo, na nagpapakita ng magulong sitwasyon sa loob ng Lebanon. Ang mga pambobomba na ito ay hindi lamang na-target ang mga instalasyong militar ng mga terorista, kundi nagresulta din sa mga sibilyan na casualty, na kung saan ayon sa mga inisyal na ulat, na hindi bababa sa tatlong Lebanese na sundalo ang kumpirmadong nasawi. Bukod pa rito, may mga ulat din tungkol sa mga individual na nasawi malapit sa pinangyarihan, dahil sa nagmatigas ang mga ito na lumikas sa mas ligtas na lugar. Pinaigting din ng Israeli Defense Forces ang pagsalakay ng ground unit nito sa southern Lebanon bilang bahagi ng patuloy na salungatan sa Hezbollah. Ang pagtaas ng aksyong militar ng ground unit ng Israel ay kasunod ng isang serye ng mga cross-border exchange sa pagitan ng mga militanteng grupo na nagresulta sa pagka-corner ng Hezbollah sa labanan at pagkuha ng I D F sa kanilang mga pandigmang armas, na nagbigay na ng malaking inis sa mga senior commander ng grupo dahil sa sunod-sunod na mga matatagumpay na mga aksyong militar ng Israel.
Ang two hundred tenth Division ng I D F ay aktibo ding nakikibahagi sa mga operasyon sa loob ng Hasbaya District, kung saan sila ay iniulat na matapang na sumulong sa mga lugar na dating hawak ng Hezbollah. Ang mga kapansin-pansing paggalaw ng I D F sa malaking bahagi ng Lebanon ay nangyari din sa Jabal al-Sadana, isang estratehikong lokasyon malapit sa Shebaa Farms na kontrolado na ngayon ng Israel. Ang Israeli Defense Forces ay nagsagawa rin ng mga pagsalakay mula sa Mount Dov patungo sa mga bulubunduking rehiyon, na naglalayong guluhin ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah sa mga lugar na ito. Higit pa rito, pinalawak din ng thirty-sixth Division ng Israel ang mga operasyon nito sa silangang bahagi ng Aita al-Shaab at Ramyeh, na ang I D F ay nagdulot ng malaking pagsabog at pinsala sa mga posisyon ng Hezbollah. Ang mga ulat ay nagpahiwatig na ang mga puwersang Israeli ay nakatagpo at nakipag-ugnayan sa mga mandirigma ng Hezbollah, na nagresulta sa mga casualty ng magkabilang panig. Hindi naman nagustuhan ng mga Arabo ang mga pambobomba na ito ng Israel sa Beirut, kung saan kinundena ng Iran ang mga aksyon ng Israel bilang mga pagkilos ng pagsalakay at isang paglabag sa soberanya ng Lebanese. Tinukoy ng mga opisyal ng Iran ang mga pambobomba na ito bilang bahagi ng mas malawak na diskarte ng Israel para i-destabilize di umano ang rehiyon. Ang panlabas na ministro ng Iran ay naglabas ng isang pahayag na tumutuligsa sa mga airstrike ng Israel, na iginiit niya na ang mga naturang aksyon ay hindi makakahadlang sa Iran o sa mga kaalyado nito, na ipagpatuloy ang kanilang paglaban laban sa pagsalakay ng Israel. Ang pahayag na ito ng Iran ay nagbigay diin sa pakikiisa sa Hezbollah at nanawagan para sa isang nagkakaisang prente sa mga rehiyonal na kaalyado laban sa Israel. Ayon sa Supreme Leader ng Iran, na ang kanilang pangako na suportahan ang Hezbollah sa militar at pananalapi ay hindi kailanman mahihinto, na binalangkas ang tunggalian bilang bahagi ng mas malaking pakikibaka laban sa imperialismong ugali ng Israel. Ang pagkondena ng Iran sa mga airstrike ng Israel ay nagpapahiwatig ng malalim nitong galit sa gobyerno ni Netanyahu at ang determinasyon nitong mapanatili ang impluwensya sa Lebanon sa pamamagitan ng Hezbollah. Ang patuloy na suportang ito ng Iran sa Hezbollah ay may makabuluhang implikasyon para sa katatagan ng rehiyon, lalo na habang ang mga tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay lalong tumitindi. Iminumungkahi ng mga analyst na maaaring dagdagan ng Iran ang tulong militar nito sa Hezbollah bilang tugon sa mga probokasyon na ito, na posibleng humantong sa pagtindi ng labanan sa hangganan ng Israel at Lebanon. Samantala, kahapon ikadalawampu ng Oktubre, sa gitna ng pinaigting na mga operasyong militar ng Israeli Defense Forces sa Middle East, ang isang grupo ng mga mandirigma ng Hamas sa Gaza ay sumuko sa mga puwersa ng Israel.
Ang pagsuko na ito ng Hamas ay naiulat na dahil sa mga panggigipit mula sa mga operasyon ng I D F, kung saan binobomba ng Israel ang karamihan sa mga istruktura ng command at mga kakayahan ng Hamas. Ang pag-urong na ito ay dumating din pagkatapos ng malaking pagkalugi ng grupo, kabilang na ang pagkasawi ng pinuno nito na si Yahya Sinwar nitong mga nakaraang araw, na ang kanyang pagkawala ay nakikita bilang isang matinding dagok sa moral ng organisasyon at pagiging mahina sa pagpapatakbo ng Hamas. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Israel sa Lebanon, ang Hezbollah ay naglunsad ng makabuluhang missile barrage kanina patungo sa Israel, na minarkahan ng isang dramatikong paglala sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ang pag-atake na ito ay dumating kasunod ng pinaigting na mga operasyong militar ng Israel sa Lebanon, at nailalarawan ang paghihiganti ng grupo sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mahigit sa isandaan at pitumpu na rocket sa hilagang bahagi ng Israel, na ang mga pambobomba na ito ay hindi lamang sumasalamin sa mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, ngunit binibigyang diin nito ang mas malawak na geopolitical na tensyon sa rehiyon, lalo na sa liwanag ng suporta ng Iran para sa pamunuan ng Hezbollah. Ang mga coordinated missile barrage na ito ng Hezbollah, na nagta-target sa maraming lokasyon sa loob ng hilagang Israel, kung saan isinasaad ng mga ulat na tumama ang mga bomba na ito sa maraming lugar sa Israel, kabilang na sa Beria, na isang air defense base ng I D F, at sa mga instalasyong militar malapit sa Lake Tiberias at Southern Haifa sa Israel. Ang mga kaganapang ito ay minarkahan ng isa sa pinakamalawak na pag-atake ng rocket ng Hezbollah mula nang magsimula ang labanan sa Lebanon, na nagresulta sa malalakas na pagsabog sa iilang lugar sa Israel. Ang missile barrage ng Hezbollah ay iniulat na nakatutok sa parehong militar ni Netanyahu at mga lugar ng sibilyan, na may mga sirena na tumutunog sa hilagang bahagi ng Israel, habang ang mga residente ay nagmamadaling lumikas upang hindi matamaan sa mga bombang ito. Ang I D F ay nagulat na ang ilang mga rocket ay nagdulot ng mga sunog sa mga rehiyon tulad ng Upper Galilee at Western Galilee, habang ang iba ay nakatarget sa mga tauhan ng I D F na nakatalaga sa hangganan. Ang mga pambobomba na ito ng Hezbollah ay kumpirmadong naharang ng Iron Dome ng Israel sa himpapawid, subalit hindi lahat ng missile ay na-intercept ng Iron Dome, na ang ibang rocket ay gumawa ng pinsala sa balwarte ni Netanyahu. Ang laki at tindi ng pag-atakeng ito ay nagpapakita ng kakayahan ng Hezbollah na maglunsad ng malakas na kapangyarihan at gumanti sa mga operasyong militar ng Israel ng epektibo. Ang missile barrage ng Hezbollah ay malapit na nauugnay sa mga estratehikong interes ng Iran sa rehiyon, bilang pangunahing tagapagtaguyod ng parehong Hezbollah at Hamas, na ang Iran ay naging malakas sa suporta nito para sa mga militanteng aksyon laban sa Israel.
Ang dinamikong ito ay nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa isang mas malawak na salungatan sa rehiyon na kinasasangkutan ng Iran at mga proxy nito, dahil ang Israel ay siguradong tutugon ng malakas sa mga militanteng grupo na ito sa mga susunod na araw. Ayon sa punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu, na ipagpapatuloy ng I D F ang mga operasyon nito hanggang sa maubos ang mga terorista sa Lebanon at ma-neutralize ang lahat ng mga banta mula sa Hezbollah. Muli rin niyang pinagtibay ang pangako ng Israel na ipagtanggol ang teritoryo at mga mamamayan nito mula sa anumang pagsalakay, na nagsasaad na ang mga aksyong militar ay mahalaga para sa pambansang seguridad. Ang gobyerno ni Netanyahu ay nagpahayag din tungkol sa determinasyon nitong lansagin ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah, na tinitingnan niya ang grupo bilang isang makabuluhang salot sa gitnang silangan. Bilang conclusion, ang mga airstrike ng Israel sa Dahiyeh kanina ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtaas sa kampanyang militar ng I D F laban sa Hezbollah, sa gitna ng isang mas malawak na salungatan sa rehiyon na nakitaan ng pagtaas ng karahasan mula noong huling bahagi ng twenty twenty-three. Habang ang magkabilang panig ay naghahanda para sa karagdagang mga komprontasyon, ang makataong epekto sa mga sibilyan ay nananatili pa ring mahalagang alalahanin na may maraming lumikas at naghahanap ng kanlungan mula sa patuloy na labanan. Ang kasalukuyang tunggalian sa Lebanon ay umunlad ng mabilis, na may mga potensyal na implikasyon para sa katatagan ng rehiyon at internasyonal na diplomatikong pagsisikap para sa de-escalation ng salungatan. Ang missile barrage naman ng Hezbollah kanina sa Israel ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtaas ng salungatan, na ang pag-ataking ito ay hindi lamang nagpapakita ng mga kakayahan sa militar ng Hezbollah, ngunit ito ay nagha-highlight din sa isang komplikadong web ng mga alyansa at labanan na tumutukoy sa Middle Eastern geopolitics ngayon. Ang resolusyon para sa isang tigil putukan ay nanatili pa ring malabo sa mga panahong ito dahil sa patuloy na gantihan ng magkabilang panig. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.